Mula dito sa Pilipinas, papunta dito sa lugar ng Greenland. Mapagpalang araw ulit sa inyo, mga kabayan. Ngayong araw ay babiyahe na ako pabalik sa lugar kung saan ako nagtatrabaho, ang Greenland. Isang buwan lang pala mahigit ang aking bakasyon para makapiling ko ang aking pamilya. Ito pala yung mapa ng Greenland, 80% ng lugar nila ay nababalutan ng yelo. Sa sobrang lungkot ko nga pabalik ng Greenland dahil mamimiss ko yung pamilya ko at mga anak ko. Nakalimutan ko magdala ng jacket, kaya ito yung nangyari bago ako umalis.
Bye-bye.
Ito lang din ilagay sa
At yun na, mga kabayan, uumpisahan ko na ang aking biyahe papunta ng Greenland. Ito pala yung bahay ko sa probinsya sa North Cotabato. Iiwan na namin yan at walang makatira dyan. Yung asawa ko kasi taga GenSan. Pag dyan siya tumira sa probinsya namin, lagi siyang umiyak at nalulungkot kapag wala ako. Gusto niya tumira dyan pagka nandyan ako kasama niya. Aabutin pala ng 6 hours ang biyahe ko mula sa probinsya papunta dito sa airport ng GenSan. So ngayon, mga kabayan, ay babiyahe na ako papunta ng Manila. Nung makarating na ako ng Manila ay hapon na, alas 4. So ang flight ko pala papunta ng Greenland ay kinabukasan pa. Hindi na ako lumabas at mag-check-in sa hotel, kundi ay nagpalipas na lang ako ng isang gabi dito sa airport habang naghihintay ako ng flight ko. At ito na, mga kabayan, ay pumipila na tayo para dito mag-check-in tayo ng ating bagahe at makakuha tayo ng ticket. Bali dalawa pala itong flight ticket ko dahil connecting flight tayo, mga kabayan, galing dito sa Pilipinas papunta ng Turkey, papunta ng Denmark. So ngayon dumaan muna tayo dito sa Philippine passport at pinakita nga natin yung ating OEC at yung residence card. Wala na masyadong tanong, mga kabayan, pag may residence card ka at OEC. At ipakita mo lang yung OEC mo at re-refund ka nila ng 600. At ito na nga, babiyahe na tayo papunta ng Turkey galing dito sa Pilipinas. Hindi pala ako, mga kabayan, nasa gilid ng bintana, kundi dito tayo sa bandang gitna kaya hindi tayo makabidyo sa labas. Mayroon pa nga silang tablet dito sa harap, pwede kang maglaro dito at manood ng TV. Bakas pa rin sa aking mukha ang lungkot at hindi ako excited bumalik ng Greenland.
Kainan na, mga kabayan, ang bigay sa amin, itlog na scramble at itong tinapay, merong salad. Pero hindi ko naubos, mga kabayan, dahil gusto ko ng kanin. At habang ako'y nagbabiyahe, nanonood tayo dito ng TV at pelikula para mabilis yung biyahe natin. Ikaw ba naman babiyahe ng nakaupo ng 11 hours ay taas? Sobrang pagod dahil hindi ka makahiga at hindi mo maituwid ang iyong mga paa. At ito na, mga kabayan, kainan na naman. Itong binigay sa amin, parang isda ito. Hindi ko alam, basta kinain ko na, mga kabayan, at mga tinapay at salad. Sa wakas, nakalapag na din tayo dito sa Turkey sa 12 hours na biyahe natin dahil delay yung flight galing Maynila papunta ng Turkey. So kinakailangan naming mag-rebook ng ticket, mga kabayan, dahil yung connecting flight ko galing Turkey papunta ng Denmark ay hindi na matutuloy, kundi binigyan kami ng panibagong ticket. Galing dito sa Turkey ay pupunta kami ng Austria, tapos Austria to Denmark. Tatlo pala kami dito ang na-delay dahil nga may kasama tayo ditong Pilipina at yung jowa niya na taga Greenland din. At ito na nga, mga kabayan, nabigyan na kami ng ticket at papunta na kami kung saan kami mag-check-in para makapunta kami ng Austria, then Austria to Denmark. Dahil pag hindi kami makaalis ngayon ay madidelay na yung flight namin papunta ng Greenland kinabukasan. So hindi nga tayo sinuwerte, mga kabayan, tayo ang naiwan dito sa Turkey at yung dalawang kasama natin ang papunta na ng Austria at then connecting sila papunta ng Denmark. Dalawa lang kasi ang bakante, mga kabayan, papunta ng Austria. Ako kasi yung pangatlo kaya ako yung naiwan. So ngayon hinanapan tayo nung taga-ayos ng ticket kung mayroon bang connecting flight papunta kung saan dito sa Europe para makarating tayo sa Denmark at maabutan natin yung flight natin kinabukasan, Greenland galing ng Denmark. Ang problema, wala silang mahanap na connecting flight para maabutan natin yung flight natin papunta ng Denmark. Nirebook nila yung ticket ko galing dito sa Turkey papunta ng Denmark, kaso kinabukasan pa yung flight. Hindi na natin maabutan yung flight natin Denmark to Greenland, bagkus ay kailangang i-rebook ito para makarating tayo ng Greenland. So ito na nga, mga kabayan, so sobrang lawak dito ng airport ay talagang mapapagod ka dito. Ang Turkey kasi ang pinakamalawak na airport dito na nakita ko. Magdadalawang araw na pala, mga kabayan, simula nung umalis ako ng GenSan, wala akong maayos na tulog at ligo at kain. Wala kasi akong makitang pagkain na kanin dito na binibinta. Sarap na nga matulog, mga kabayan, nagstay pa ako dito sa Turkey ng isang gabi. Ang ginawa ko, nakaupo lang ako at umiidlip saglit. At dito na, mga kabayan, ay pabiyahe na tayo pupunta ng Denmark. Nung makarating tayo dito sa Denmark, mga kabayan, nagmamadali ako agad na lumabas dahil gusto ko nang matulog at makapagpahinga. Ang problema, mga kabayan, yung reservation ko sa hotel ay expired na. Kahapon dapat ako dadating ng Denmark para magamit ko yung check-in hotel ko. Ayan pala yung hotel, mga kabayan, sa harap lang ng airport. Kailangan lang nating maglakad para marating natin yung hotel galing dito sa airport. So problema pa ako dito dahil hindi pa pinasa sa akin yung schedule ng aking flight kinabukasan. Kahapon dapat yung dating ko ng hapon sa Denmark, mga kabayan. Ito, mga kabayan, ay Denmark na ito. Nang makarating tayo dito ay alas 12 na. Itong araw na din ito dapat yung flight ko papunta ng Greenland, alas 10 dapat. So hindi natin naaabutan. Nung makapasok na tayo sa hotel, sinabi nila na expired na daw yung reservation ko at panibagong reservation na naman yung gagawin. So hindi na ako nakapasok at iniwan ko na lang yung aking gamit dahil ako'y gutom na gutom na. Pumunta na lang ako dito sa McDo dahil ito lang yung makainan dito na malapit sa hotel dahil gutom na gutom na talaga ako, mga kabayan, at pagod na pagod. At ito na nga, habang ako'y nag-aantay sa aking boss, mga kabayan, bumalik tayo dito sa loob ng hotel para makapahinga man lang saglit dito sa gilid at makasandal dito sa may poste. Nung katagalan, mga 4 na oras, mga kabayan, ay binigay na sa akin ng aking boss yung reservation ng hotel at yung flight natin kinabukasan ng Greenland. Sobrang saya ko nga dito dahil sa wakas ay naayos na yung ticket natin at yung hotel reservation natin at makapagpahinga na. Dahil wala talaga akong dalang pera, mga kabayan, at hindi ko kaya ang mag-refund, mga kabayan, sa ating ticket papunta ng Greenland. At makapasok tayo dito sa kwarto, ito pala yung Denmark, mga kabayan, nasa taas. At dali-dali talaga ako, mga kabayan, nagbihis, mga kabayan, dahil gusto ko munang humiga. Sobrang pagod kasi, mga kabayan, ang aking katawan at namimiss ko ng humiga. 2 araw na kasi, mga kabayan, bago ko marating dito yung Denmark. Hindi na ako lumabas, mga kabayan, bagkus ay natulog na lang ako dito para makapagpahinga tayo dahil bukas yung flight natin ay alas 10 ng umaga. Dapat maaga tayong gigising dahil yung breakfast, mga kabayan, ay alas 5 na magbukas. Dapat maaga tayong darating ng airport para maka-check-in tayo ng umaga. At ito na nga ay gumising na tayo ng maaga at ito ay susuot tayo ng mga damit, mga kabayan. Dahil sa sobrang homesick ko at lungkot at hindi ako excited babalik ng Greenland. Wala tayong nadalang jacket, mga kabayan. Wala talaga sa isip ko kung ano yung mga dadalhin ko. Sobrang liit lang nga, mga kabayan, at kukunti lang yung dala ko dito sa aking maleta. Wala nga laman. Ang laman lang, mga kabayan, ay tuyo lang talaga mga pasalubong ko dito sa mga kakilala ko. So ito yung suot ko, dalawang t-shirt tapos isang sweatshirt ba yung tawag dito, at yung polo na sinuot pa natin galing sa Pilipinas ay sinusuot ko para kakapal na yung mga sinuot natin dahil sobrang lamig talaga sa Greenland, mga kabayan. Yun lang ang hindi ko talaga masyadong inisip bago tayo pupunta ng Greenland at babalik. So ngayon ay maaga akong gumising. Bali alas 5 ito yung breakfast para makakain tayo ng maaga-aga, mga kabayan. May libre namang breakfast, mga kabayan. So ito yung mga breakfast dito sa baba.
para makapunta tayo ng airport ng mas maaga dahil natatakot ako, mga kabayan, baka madelay naman yung flight natin at maiwan tayo. Wala tayong pera dito at nakakahiya na sa company dahil nga sila ang nagbayad ng ticket natin. So ito lang yung pagkain, wala talagang kanin. Itlog lang yan, sausage, tinapay, tapos yung mga dahon, tapos cheese, mga kabayan, at yogurt, oatmeal. So ito lang yung mga kinain natin, mga kabayan. So medyo maluwang yung tiyan natin. Sa wakas ay aalis na tayo. So maaga ako umalis, mga kabayan. So mga alas 7 pa ito, mga kabayan, ay pupunta na tayo ng airport dahil yung flight natin alas 10. So medyo madilim pa nga dito, mga kabayan, yung alas 7 dahil winter nga dito sa Denmark. Pero dito sa bandang Denmark, mga kabayan, sa sentro ay malapit sa airport, hindi siya nag-i-snow. Ewan ko sa ibang part may nag-i-snow naman. Pero nasa 4 degrees na yung lamig nito, nararamdaman ko na kasi galing tayo sa Pilipinas na medyo mainit yung klima. At dito na tayo, nakapasok na tayo sa Copenhagen International Airport sa Denmark. So dito yung mga flight papunta ng Europe at yung papunta siyempre ng Denmark. So dito tiningnan ko sa board, wala pa nga yung schedule dahil hindi pa nga ready. So dito, mga kabayan, ay naka-ready na, bali pipila na tayo dito sa Greenland na check-in. Check-in na natin yung bagahe natin na wala namang laman. So sobrang masaya ko na nga dito dahil sa wakas ay makakapag-check-in na tayo. Nung nakakuha na tayo ng ticket, dalawang ticket pala, mga kabayan, yung kailangan natin dahil dadaan pa tayo ng International Airport ng Greenland, tapos International Airport ng Greenland, Kangerlussuaq, papunta ng Nuuk. Dahil dito sa lugar namin sa Nuuk City, dahil wala pa siyang international airport, kundi magbubukas pa ngayong taon. Pag nagbukas, mga kabayan, liliit na lang ng tatlong eroplano na lang yung sasakyan natin pauwi ng Pilipinas. So ito, ako yung nauna dito, mga kabayan. Naka-check-in tayo ng maaga at yan na yung sasakyan natin papunta ng Greenland International Airport. Aabot lamang sa mahigit 4 na oras, mga kabayan, yung biyahe natin galing dito sa Denmark. So hindi naman masyadong katagalan, mga kabayan, yung biyahe natin gaya sa Pilipinas papunta ng Turkey. At ito na nga ay papasok na tayo sa eroplano papunta ng Greenland. So ito yung babiyahein natin, mga kabayan, galing sa Copenhagen papunta dito sa Greenland. Yung puting-puti na yan, siguro nasa 90% na yung nababalutan ng yelo. So binigyan na naman tayo ng pagkain dito at tinapay na naman, mga kabayan. Pero ayos lang yan dahil mayroong makain at may laman yung tiyan natin. Kasi nga hindi naman talaga sila kumakain ng kanin. Siyempre kailangan nating makisabay. So ito yung lugar ng Greenland. Sini-scroll ko dito sa display nila ng TV.
na mayroong mga ice, kahit summer may ice mga kabayan, at walang mga kahoy kundi makukulay lang ng mga bahay. So ito yung mga kabayan, yung palapag na kami sa International Airport ng Greenland. Yung taas mga kabayan, mayroong kamera kasi yung eroplano. So inon ko, ito yung makikita. Wala ka talaga makikitang lupa doon mga kabayan, kundi puro yelo la. So ito na yung paglanding mga kabayan, nakuha natin ng video. So ito yung International Airport sa Kangerlussuaq. Nasa 700 lang yung tao dito na naninirahan mga kabayan. Nung paglapag nga ng eroplano dito sa Greenland, Kangerlussuaq International Airport, ay kinabahan ako dahil madulas yung kalsada. So ito na nga ay pababa na kami at ito na yung kinatatakutan ko at naramdaman ko talaga yung lamig dahil nasa minus 36 yung lamig dito. Isipin mo na lang kung tatagal ka dito, kahit isang minuto ay sobrang sakit na ng kamay mo. Wala akong gloves. Pag huminga ako ay nag-uusok at ito lang yung suot ko ang nipis. At dito ko talaga naisip na sana nagdala ako ng jacket. Siguro ay dala na din ng lungkot at hindi ko na naisip ng maayos kundi puro na lang homesick yung sa isip ko at yung pamilya ko. At sa wakas mga kabayan ay nakalanding na tayo dito sa Kangerlussuaq International Airport at sobrang usok dito yung bunganga ko dahil sa sobrang lamig. At ito na nga ay papasok na naman kami dito sa isa na namang international airport mga kabayan. Sasakay kami dito sa Kangerlussuaq papunta na ng Nuuk City kung saan na yung final destination natin. So habang naglalakad ako dito ay medyo madulas yung kalsada at saka yung taas puro snow at saka tumitigas na. So yung sapatos ko pa dito ay Robertson pa at open na open. So habang ako'y naglalakad, ramdam ko na talaga yung sakit ng kamay sa mukha dahil wala tayong cover. Wala kasi silang platform na konektado sa eroplano at papasok na dito sa loob ng airport nila. At nung dumating tayo dito, nagpasuyo yung kasama natin, nagpapabili dito ng alak. Alam nyo ba yung alak dito mga kabayan sa Kangerlussuaq International Airport ay magkasing presyo lang yung presyo niya sa mga duty free at sa mga Pilipinas na mga airport. Medyo mura lang siya mga kabayan, hindi gaya pagdating mo ng Nuuk sa amin na lugar ay halos times 3 na yung presyo. Kaya dito medyo mura lang at yung mga sigarilyo. Ang binili ko lang dito yung alak na Jack and Jones dahil nagpabili yung kasama natin. At pwede naman siya i-hand carry at allowed naman dito. Isang litro lang pala yung allowed mga kabayan para dalhin mo. At ito na nga mga kabayan ay babiyahe na tayo papunta ng Nuuk City kung saan na yung final natin na eroplano. Bali, apat na eroplano na pala yung sinakyan natin galing ng Manila Panglima na galing sa GenSan kung saan ako nanggaling. At ito na nga ay naglalakad na naman tayo. Sasakay tayo dito ng maliit na eroplano. Siguro nasa 36 lang katao, mga kabayan, ang makapasok dito sa sasakyan namin na eroplano at hindi naman ganun kataasan yung lipad niya. Medyo nanginginig lang talaga siya, mga kabayan, pag maambon siya at mahangin. Kaya medyo nakakaba, mga kabayan, pag bumiyahe ka sa lugar na mga malalamig gaya nito. Aabutin lang naman ng isang oras yung biyahe natin galing dito sa Kangerlussuaq International Airport papunta ng Nuuk City. Alam nyo ba, mga kabayan, na mas mahal pa yung pamasahe pag bumiyahe ka lang dito sa Greenland papunta sa kabilang bayan kaysa bumiyahe ka sa Greenland palabas ng Greenland? At ito na nga, mga kabayan, nasa loob na tayo ng eroplano. Sobrang lamig nga dito ng aking mga kamay dahil wala tayong gloves at sinisipon na tayo at manipis yung suot natin. So ito yung loob ng eroplano. Sobrang liit lang siya, mga kabayan, at hindi naman siya kalakihan. Yung mga isang oras na ay nakarating na tayo dito sa Nuuk International Airport, mga kabayan. May international airport na dito pero hindi pa siya gumagana. Sabi nila ngayong taon na daw gagana. Pag mag-open na ito, mga kabayan, marami na mga konektadong flight dito gaya ng Canada at saan mang lugar, mga kabayan, Iceland. So ito, mga kabayan, ay nakarating na tayo dito sa Nuuk kung saan ako nagtatrabaho at wala ka talagang makikitang kahoy dito. So ito ay nag-aantay lang tayo ng bagahe. Sobrang liit lang, mga kabayan, ng conveyor nila dito. Mga siguro nasa 10 meters lang yung haba ng conveyor nila dahil ang liit lang nito. Sa domestic pa ito, mga kabayan, yung airport na pinuntahan natin. So ang international airport sa kabila. So ito, mga kabayan, yung mga bahay na dito, sobrang ganda ng mga bahay. Kung napapansin nyo, itong matataas, medyo mataas lang na building. Yan yung mga building na ginagawa namin ng mga modern na dahil simentado yan, mga kabayan, sa loob, pero nababalutan niya siya ng mga insulation, kahoy, at ang kakapal ng mga insulation na nilagay dyan. Hindi pwede, mga kabayan, kung simento lang lahat dahil magpo-frozen at mag-yeyelo sa loob. Yung mga dating mga bahay kasi dito ay gawa sa kahoy at saka may mga insulation. Kaya itong mga pinagawa ng gobyerno ngayon, mga kabayan, dito sa Greenland, dahil kami nandito ay dahil mga modern house na siya. So hindi pwede dito ang mataas masyado na building dahil ang lugar na ito ay wala siyang lupa, mga kabayan. Puro lang talaga mga bato dito yung naaapakan mo dito at ang hirap ng pundasyon. Yung katrabaho ko pala na Greenlandic yung sumundo sa atin dahil wala nga ang mga kasama ko sa bahay, mga kabayan, dahil nasa bakasyon pa rin sila, kaya ngayon ako lang mag-isa dito sa bahay. So kung napapansin nyo, sobrang ganda talaga dito ng mga bahay at ang linis ng paligid dahil maraming snow. Pero mga kabayan ay sobrang lamig nito, lalo na pag nagtatrabaho kami sa labas ay nananakit yung kamay namin at medyo mahapdi siya. Kaya yung kadalasan ay magkaka-frostbite ka pag wala ka ditong proper na gamit.
Ang lugar dito ng Greenland ay mga paahon ang daanan dito, paliko at pakurbada. Dahil nga sa lugar na ito ay hirap talagang gawa ng kalsada dahil mabato. So nang makarating na ako dito sa bahay ay napapansin ko na talaga sa aking sarili at nafe-feel ko na sobrang lungkot ko, mga kabayan, dahil ako lang mag-isa dito. Nung makapasok na ako dito sa bahay, mga kabayan, ay sobrang lamig dahil walang tubig at walang heater dito sa buong bahay. Kaya nagsuot ako dito ng makakapal na jacket, bonnet, dahil hindi ko na talaga kaya yung lamig. Nung nakaraan pa dito namatay yung tubig dito at yung heater sa bahay dahil nga nag-uumpisa nang mag-moist yung mga tubo. Dahil pagka hindi na monitor, mga kabayan, ay maaaring puputok na yung mga tubo. Dahil nga sa panahon dito sa taglamig, nagtitigasan at nagpo-frozen yung loob ng mga pipe dito. Dapat may mga heater siya na mga linya, mga kabayan, para iinit. So ito yung motor namin dito na para paganahin yung mga heating dito papasok ng kwarto, mga kabayan. Pag wala ito ay maaari kang na ma-frostbite sa loob at tumigas. Kaya sobrang hirap, mga kabayan, dahil 4 na araw yung biyahe ko. Araw dito ay Martes na, Sabado pa ako umalis ng Pilipinas. Pero ngayon sa Pilipinas, mga kabayan, ay Miyerkules na dahil advance yung Pilipinas ng 11 hours sa amin. Ang sarap na sanang humiga dahil wala pa akong maayos na tulog at kain. Tapos, mga kabayan, wala pa akong ligo. So dito, inantay ko, mga kabayan, at tumawag ako sa company namin na walang tubig dito at hindi gumagana yung heater. Pero pinuntahan nila dito ay nasa 2 oras, mga kabayan, yung antay ko at nanginginig na ako. So ang ginawa ko dito ay mayroon naman ditong kuryente at mayroong oven dito. Inon ko lang yung oven para magpapainit ako dito ng aking kamay para hindi tayo ma-frostbite at saka pagod na pagod ako dito at gutom. Hindi ako makaluto dahil nga wala tayong tubig. At yun na nga, mga kabayan, bumalik na yung tubig at yung heater sa bahay. Back to work na tayo, mga kabayan. Dito na naman tayo sa malamig na lugar kung saan magtatrabaho tayo para sa pamilya. Tiyaga-tiyaga lang talaga tayo dito. Malay mo balang araw ay papaboran naman tayo ng panahon. At dito na nga ay talagang nalulungkot talaga ako dahil nga lumayo ako sa aking pamilya. Pero wala tayong magagawa dahil kailangan nating ibigay yung magandang kinabukasan para sa kanila. Dahil wala namang gagawa nito, mga kabayan, para sa kanila, kundi tayo lang talaga sa ating sarili. Para naman ay maihawon natin sa kahirapan yung ating pamilya. Ang isip ko talaga dito ay nasa Pilipinas talaga. Kung may pera lang talaga ako, mga kabayan, hindi na talaga ako mag-abroad dahil nga sobrang maganda na yung buhay sa Pilipinas pag mayroon kang pera at kung may sarili ka talagang pinagkakakitaan. Sa ngayon kasi ay sobrang hirap ng buhay ko dahil wala pa nga akong ipon at wala pa akong negosyo. Nakapatayo na tayo ng bahay. Ang susunod ko na naman na plano ay magkaroon ng sariling negosyo para makasama ko na yung aking pamilya at aking mga anak dahil sayang yung mga oras na hindi ko sila nakakasama. Hanggang dito na lang, mga kabayan. Sana huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel. Salamat na din sa laging panonood and God bless po sa inyo.